Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Doctor Gilbert. Una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng ating subscribers. I-try ko banggitin ang ng tama ang mga name ninyo, sina Your Argent Nami, Olra Metatep thirty-three zero one, at Rosana Sabedoria two four six four na nagpadala ng kanilang mga tanong. Talagang napakahalaga ng inyong mga concerns dahil hindi lang ito makakatulong sa inyo kundi pati sa ibang nanonood na maaaring may katulad ding sitwasyon. Ngayong episode, tatalakayin natin ang ilang mahalagang paksa tulad ng pagbunot ng wisdom tooth ng buntis, kung ano ang dapat asahan pagkatapos ng wisdom tooth extraction, at paano haharapin ang paulit-ulit na singaw. Siguraduhin ninyong tapusin ang video na ito upang makuha ninyo ang tamang impormasyon na makakatulong sa inyong oral health. Tara, simulan na natin sagutin ang mga katanungan nila. So, ang tanong mula kay Your Argent Nami, sobrang sakit po ng wisdom tooth ko pero buntis po ako. seventeen weeks na ako. Impacted po ang tooth. Pwede po kaya ako magpabunot? Pa-help naman po. Okay, Your Argent Nami, dahil ikaw ay nasa seventeen weeks ng pagbubuntis, ibig sabihin ay nasa ikalawang trimester ka na, na siyang pinakaligtas na panahon kung sakaling kinakailangan talaga ang pagbunot ng ngipin. Sa panahong ito, mas stable na ang pagbubuntis kumpara sa unang trimester. At hindi pa ganoon kabigat ang tiyan, kaya mas komportable ka pang humiga sa dental chair kung sakaling may kailangan gawin. Ngunit bago magpabunot, napakahalaga na kumonsulta ka muna sa iyong O B G Y N para makakuha ng medical clearance. Mahalaga ito upang matiyak na walang magiging komplikasyon at para rin malaman kung anong uri ng anesthesia ang pinakaligtas para sa iyo at sa iyong baby. Kung hindi pa kayang ang pag- magpabunot at sobrang sakit ang nararamdaman mo, may ilang natural na paraan na maaaring makatulong upang maibsan ang sakit. Ang pagmumog ng maligamgam na tubig na may asin ay maaaring makatulong sa pagpapakalma ng gilagid at pagbawas ng pamamaga. Ang paglalagay ng cold compress sa pisngi kung may pamamaga ay maaari ring makabawas ng kirot. Maaari ring gumamit ng clove oil dahil may natural itong pampamanhid at antibacterial properties.
Makakabili ng clove oil sa mga botika, online shops tulad ng Shopee at Lazada at sa mga health stores na nagbebenta ng essential oils. Minsan may mga pharmacy or herbal stores na nag-aalok nito, lalo na ang mga nagbebenta ng natural or alternative medicine. Kung pupunta ka sa mga mall, subukan mong tignan ang mga drugstores dahil may ilang branch sila na nagbebenta ng essential oils, kabilang ang clove oil. Kung mas gusto mo namang bumili ng online, hanapin mo lang ang clove oil sa Shopee o Lazada at siguraduhin bibili ka sa legit na seller na may magagandang reviews. So maglagay lang ng isang patak sa cotton ball at ipatong sa apektadong bahagi ng ngipin. Kung talagang hindi na kaya ang sakit, maaaring uminom ng paracetamol na siyang pinakaligtas na pain reliever para sa mga buntis. Pero siguraduhin munang humingi ng payo sa inyong doktor or O B G Y N bago uminom ng anumang gamot. So okay, your urgent na me, sana makatulong sa iyo ang kasagutan na yon. Dumako naman tayo sa susunod na katanungan. Ito ay mula kay Olrametatep thirty-three zero one. So ang katanungan ni Olrametatep thirty-three zero one, sa akin, five days na mula nang magpabunot ako ng impacted wisdom tooth. Nangingilo pa yung ngipin ko sa harap pero wala na akong gamot na iniinom kasi pang five days lang binigay sa akin ng dentista. Pero babalik ako pag one week para tanggalin ang sinulid. Grabe, sakit talaga. Promise, nasa Qatar pala ako. Wala akong binayaran. Gamot lang, one real kasi may health card ako. Okay, Olra Metatep thirty-three zero one. Normal lang ang maranasan ng ngilo o pananakit ilang araw pagkatapos magpabunot ng impacted wisdom tooth, lalo na kung naging mahirap ang procedure. Ang discomfort na ito ay maaaring tumagal ng pito hanggang sampung araw at unti-unti naman itong mawawala. Dahil wala ka ng iniinom na gamot, maaari kang gumawa ng ilang hakbang upang mapagaan ang pakiramdam. Iwasan muna ang matitigas na o sobrang mainit at malalamig na pagkain dahil maaaring magpalala ito ng ngilo. Kapag nagsisipilyo, gawin ito ng dahan-dahan gamit ang soft bristle toothbrush upang hindi mairita ang sugat. Mainam ding magsagawa ng warm salt water rinse dalawang beses sa isang araw, dahan-dahan lamang upang mapanatili ang kalinisan at maiwasan ang iritasyon ng sugat at maiwasan din ang impeksyon.
Kung sa tingin mo ay lumalala ang sakit o may naamoy kang hindi maganda mula sa sugat, bumalik agad sa dentista upang masuri kung may infection o dry socket. Mabuti na rin na babalik ka pa para tanggalin ang sinulid upang masigurong maayos ang paggaling ng sugat. Iwasan lang muna ang malakas na pagmumog o pagsipsip gamit ang straw upang maiwasan ang anumang komplikasyon. Okay? So, Olra Metatep thirty-three zero one ng Qatar. Sana nakatulong sa iyo yung advice na yon. Okay? Dumako naman tayo sa ikatlong tanong mula kay Rosana Sabedoria two four six four. Okay, Rosana, ang tanong niya ito. Dok, ang baby ko ay eight months na pero pabalik-balik ang singaw kahit ginagamot na. Ganun pa rin. Okay, Rosana, ang paulit-ulit na singaw sa sanggol ay maaaring dulot ng oral thrush, pagngingipin o may tumutubong ngipin o impeksyon mula sa pacifier, bote o laruan. Dahil maselan pa ang sanggol, mas mainam na kumonsulta agad sa pediatrician para sa tamang gamutan.
Habang hinihintay ang check-up, maaaring subukang pansamantala ang virgin coconut oil dahil ito ay natural, walang kemikal, at may antibacterial, antiviral at anti-inflammatory properties na ligtas para sa baby. Nakakatulong ito sa pagpapatay ng bakterya, pagpigil sa impeksyon, at pagpapabilis ng paggaling ng singaw. Hugasan muna ang kamay ng mabuti pagkatapos ay kumuha ng maliit na dami ng virgin coconut oil gamit ang malinis na daliri o cotton swab at dahan-dahan ipahid sa singaw ng baby. Gawin ito dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw, lalo na pagkatapos kumain, upang maprotektahan ang sugat at mapagaan ang sakit. Iwasan ang refined or hydrogenated coconut oil dahil maaaring may halong additives na hindi ligtas para sa sanggol.
Upang maiwasan ang pabalik-balik na singaw, siguraduhin malinis ang pacifier, bote at laruan. At punasan ang bibig ng baby gamit ang basang tela o gauze pagkatapos dumede. Kung hindi pa rin gumagaling sa loob ng isang linggo at ito ay lumalala o may kasamang lagnat at panghihina, dalhin agad sa doktor para sa mas ligtas at epektibong lunas.
So, maraming salamat sa inyong suporta. Your Argent Nami, Olra Metatep thirty-three zero one at Rosana Sabedoria two four six four. Pati na rin sa lahat ng ating subscribers na patuloy na sumusuporta sa Cabansag Dental Channel. Sana ay nakatulong ang mga sagot natin sa inyong mga tanong. Kung meron pa kayong ibang concerns tungkol sa inyong oral health, huwag kayo mahiyang mag-iwan ng comment sa ibaba at siksikapin nating sagutin ito sa susunod na video. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Cabansag Dental Channel upang makakuha ng mas marami pang kaalaman tungkol sa dental health. Bilang disclaimer, bagamat ako ay isang dentista, hindi ito kapalit ng personal na konsultasyon sa inyong doktor o dentista. Kung kayo ay may seryosong kondisyon, mas mainam pa rin ang magpakonsulta sa inyong healthcare provider. Okay, sa muli, kita-kita tayo sa susunod na video.